Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Okay, so today, yung uh, ginawa natin kanina, uh, bali binuhusan natin dito yung ating uh, canopy, yung sa ating uh, bintana sa baba. So mahaba yung ating uh, canopy rito nga binuhusan kanina. Okay. So bali dito ay uh, naglagay tayo ng uh, P V C na tres, so tinanggal na. Ayan, para dun sa ating uh, downspout. Then dito, so yung para sa aircon unit natin, ayan. So meron din tayong uh, tubo na papasok dun sa ating uh, room. Ayan. So yun guys, uh, babali uh, baba tayo. So dito sa baba naman ay yung uh, minamasalan ni Foreman. Ayan, so busy-busy ngayon si Foreman dito. Ayan, so minamasiyahan na na yung ibaba natin. Ayan. Then sa loob, so ito yung uh, pinaltadahan ng ating Amazon. So ito nga part dito. Ayan, sa kwarto. Uh, bali, patapos na itong uh, palitadahan. So itong side na lang natin sa may ano, uh, sliding door. Ayan, so palabas natin. So dito naman sa loob mga master, ayan. Uh, bali ano, ayan. So kahapon ito yung uh, pinalitadahan. So ito naman yung uh, pinalitadahan ka ngayong araw. So pinupuruhan na ni pare. Ayan, pogi, pogi. Labas na ang brief ni Pogi. Ayan. Then uh, dito sa kusina, so may mga some changes tayo na pinabago. Ayan. Uh, bali nag-add tayo rito ng isang saksakan para dun sa ating uh, exhaust fan. Ayan. So yung sa ating uh, cooktop. At uh, yung taas natin mga master, yung uh, binubutas ko para nung sa exhaust na lalabasan ng usok. Okay, so medyo matigas na at gawa na nga may palitada. Okay. So yun lang mga master, uh, update ko lang kayo para ngayong araw.